Naglabas na po ng pahayag si Senadora Leila de Lima sa mga pahayag kanina ng kanyang dating driver bodyguard na si Ronnie Dayan. Narito po ang statement ng Senadora. I did not watch the entirety of my public hanging. It's a spectacle that diverts us from more important national issues, and I don't believe I am one. But soon I will face my detractors. The glaring inconsistencies of statements from all witnesses in the House inquiry to this Bilibid prison drug trade conspiracy speak for itself. I refuse to indulge my accusers by addressing their web of lies and desperate attempts to implicate me as a corrupt public servant. As a woman, it breaks my heart that my private life and personal relationship have become subject of the public and Congress ridicule. No woman, whoever or whatever she may be, whether a sitting senator or a humble secretary, deserves to be betrayed, to be treated with so much disrespect and without dignity before the public eye by any man she is with or had a relationship with. It is a shame that those I trusted fell into the trap of power, deceit, fear, and intimidation that they found it necessary to lie and twist truths to save themselves.
Hindi raw pinanood ni Senator Leila de Lima ang kabuuan ng pagdinig ng Kamara na tinawag niyang animoy pagbitay sa kanya. Isa raw itong palabas para malihis ang atensyon sa mga mas importanteng isyu ng bayan. Pero haharapin daw ng senadora sa nalalapit na panahon ang mga naninira di umano sa kanya. Ipinunto rin ng senadora ang anyay mga hindi pagkakatugma sa salaysay ng mga testigo sa pagdinig ng Kongreso tungkol sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison. Pero hindi na raw niya papatulan ang mga kasinungalingan at desperado di umanong tangka para idawit siya sa katiwalian. Bilang isang babae, nasasaktan daw ang senadora na pinagkakatuwaan ang kanyang pribadong buhay at personal na relasyon. Walang babae raw ang nararapat na tratuhin ng walang respeto at dignidad sa mata ng publiko ng sino mang lalaking nakarelasyon niya. Kahiya-hiya raw na ang mga taong pinagkatiwalaan niya ay nabitag ng kapangyarihan, panloloko at pananakot na nagtulak sa kanilang magsinungaling di umano para isalba ang kanilang mga sarili.
Humarap na sa pagdinig ng House Committee on Justice ang dating driver at close-in security ni Senator Leila de Lima na si Ronnie Dayan. Dito niya isiniwalat ang dahilan ng kanyang hindi pagdalo sa mga nagdaang pagdinig. Ito ang balita ni Grace Casin.
Kung si Ronnie Dayan ang nasunod, gustong-gusto niyang dumalo sa pagdinig ng House Committee on Justice noong una pa lamang upang linisin ang pangalan niya. Ilang beses siyang nagpadala ng mensahe sa dating boss na si Senator Leila de Lima upang humingi ng opinyon matapos matanggap ng kanyang kaanak ang subpoena para sa kanya, ngunit hindi ito sumagot. Bunsod nito, inutusan niya ang kanyang anak na si Hannah May na muling kontakin ang senador. Sa palitan ng mensahe na ipinakita ni Hannah May sa komite, pinayuhan ng senadora ang dating driver bodyguard na magtago na lamang muna sa pangambang pagpipiestahan lamang sila sa pagdinig. Sinisi rin ng senador kina House Speaker Pantaleon Alvarez at Pangulong Rodrigo Duterte ang pagkakaungkat ng kanilang relasyon.
Sabi ko po, hindi naman po ba siya huhulihin kapag hindi siya pumunta?
Hindi po ba siya huhulihin kasi hindi siya pumunta?
Pag hindi po siya pumunta.
Oh, may sagot ba?
Meron po.
Wala yan kasi sa ano sagot niya?
Di ba nagtatago naman siya? Yun po yung sagot niya, Your Honor.
Hindi ba nagtatago naman siya, sabi niya?
Opo, Your Honor.
Sa affidavit ni Ronnie Dayan, idinitalye nito ang naging relasyon kay Senator De Lima na tumagal ng 7 taon. Kinumpirma rin ni Dayan na nagbigay ng malaking halaga ang senadora para sa pagpapatayo ng kanilang bahay sa Pangasinan.
Ang totoo ay noong 2007 humingi ako kay ma'am ng 120,000 pambili ng lupa. Nasa 800,000 ang nanggaling sa ipon ko. At yung 2 million galing kay ma'am.
Ngunit nang magkaproblema na ang kanilang relasyon, pinilit umano siya nitong mag-resign sa trabaho. Bago matapos ang 2014, nagkalabuan na umano sila ni Senator De Lima hanggang sa pinilit siyang papirmahin sa isang resignation letter.
Sabi ko kay ma'am, pinagre-resign muna ako na parang nagpapalipas lang ako ng sama ng loob sa Pangasinan. Para wala namang nangang talagang gulo, ayaw ko ng gulo, sabi ko. Pinirmahan ko yung resignation letter mga katapusan ng February 2015. Kung baga, pinwersa niya akong mag-resign.
Samantala, pinagbigyan naman ng komite ang hiling nitong legislative immunity upang hindi magamit laban sa kanya ang lahat ng kanyang mga testimonya. Grace Casin, UNTV News and Rescue, House of Representatives.
Yun yung connect mo dati, no? Nang umpisa kang nag-deal sa shabu, no? Buhay pa ba ito?
Buhay po yan, Your Honor.
Ano mong nasabi buhay pa? Kailan mo siya huling nakausap?
Yung bago ako umalis ng Pinas, nakausap ko pa siya.
Nag-ooperate pa?
Hanggang ngayon?
Oo.
Ah, matapang, ha? Sige. Thank you, Mr. Chairman. Perhaps I'll do my second round later. I just want to pursue very short, one very short point, but I think it's very important, especially may kinalaman ito sa dati nating hearing doon sa Committee on Justice about the proliferation of illegal drugs. Eh, tama-tama, samantalahin natin, nandito si Kerwin at handa siyang tumulong. <clears throat> Magkano ba ang benta talaga per gram ng shabu? Palagyan natin sa Leyte. Magkano bentahan sa kalsada? Street value. O street per gram.
Your Honor, sa ngayon, yung last na ano ko, last na presyuhan ko.
Average last year. Kasi taas baba, taas baba yan, depende, di ba?
Oo nga,
Ano average last year? Per gram.
per gram man. Ang 1 gram, dahil nga 1.3.
Kasi habang sige, okay lang.
Okay. Nagdepende po yung sa sinabi niyo po, Mr. Senator, yung 1 gram ay binibigay namin yan sa amin ng
Binibigay niyo sa
3, 3, 4, 5, 4,500.
4,500 per gram.
Oo.
Yung pusher yun sa baba na yun. Anong level yan?
Yung ano, yung street level na yan.
Mid-level, street level, street level, 4-5 per gram. Ang taas ng Leyte, ha?
Oo, mahal talaga doon.
Okay, pero on the average, sa buong Pilipinas, nakokontak mo yun, nakakausap mo sila Peter ko, kung sino-sino. Ano ang average sa buong Pilipinas? Kasi may mga area dito sa NCR, I'm sure, alam nila General Bato, mga 1-2 per gram. Pero merong 5,000 per gram sa bandang norte. Ano average, general average sa buong Pilipinas? Anong average per gram sa kalsada?
Nagdidepende talaga yan, Mr. Senator, sa area eh.
Kung sabihin natin 2,000 per gram, conservative na yan. Nationwide. Kasi merong mga 4-5, katulad sa Leyte, may 5,000 sa up north, merong,
Pwede yung 2,000 per gram.
oo, di ba mga 2,000 per gram?
Oo. O, 2,000.
Okay. Shabu yan, 2,000 per gram. Okay. So sa pusher, sa baba, magkano kinikita ng pusher?
Pag pusher, mag-pusher ka, nagdepende rin yon sa ano, sa dami ng kanyang pagpakete.
Oh, pero per gram, magkano siya? Mga 300, 400?
Nasa mga 500, ganyan.
Nasa 500, ano?
Oo.
Oo. Kasi merong nag-testify dito.
Medyo kulang na sa timbang yon. Pero yun ang sa pusher, ano?
Kasi may plastic din na makapal, may plastic na manipis.
Kasi yung meron kami ditong naimbestigahan na sinasabi na wala raw silang kapera-pera, mahirap sila eh. Pero nakakapaglagay sila ng 20,000 para makalabas sila eh. Eh, inalam namin kung magkano bentahan. Yung pala, 400, tama ka, 400 to 500 yung kanila eh, per gram eh. Ano? So, hindi pwedeng sabihin walang kita. Anyway, okay, kaya ako sinasabi ito, no, ganito. I'm sure the statistics will be supported by General De La Rosa. Sa Pilipinas ngayon, 1.7 million drug dependents ang regular drug dependents. Umaabot talaga ng 3 milyon yan, kaya nakarating kay Presidente Duterte 3 million na kini-question ng kung sino-sino, pero tama yun. Pero yun, yung 3 million, ano yun, kasama na dun yung mga drug dependent or drug users. Pero yung tunay na tinatawag na regular drug dependents, ang approximation ng household survey, 1.7 million. Ano? Dito sa 1.7 million na to, Mr. Chairman, 50%, approximately 50% shabu ang tinitira. The other almost 50%, mga 48%, would be marijuana. And then yung maliit na porsyento, ando na yung cocaine, ecstasy, kung ano-ano. Okay. So sa 2,000 per gram, ilan ng gramo ang ginagamit ng isang regular shabu abuser? So sa palagay mo na 1.7. In other words, 800,000. Ano? 800,000 ang 850,000. 850,000 shabu ang tinitira. Ang regular shabu abuser, pinaka-conservative na 1 gram a week. Mali ba yun? O, tama. 1 gram a week ang isang regular shabu abuser. O 2 grams a week.
Nagdepende din po sa dosage ng isang addict, Your Honor.
So on the average, conservative,
Yung sa akin, more than 2 grams, 2 grams a week.
pwede na yung 1 gram a week. More than 2 grams a week. Regular shabu abuser, more than 2 grams a week. Palagay na natin 2 grams na lang. 2 grams a week. Ano? At the cost of 2,000 per gram, 4,000 pesos yan a week. Times 850,000 regular shabu abusers. Anong total? Baka nagawa ng mga accountant dito.
Ano? Ha? Billion yan, billion. Ilan? Ha?
3.4?
3.4 billion pesos. Ano? A week. 3.4 billion pesos a week. Times 54 weeks. Yun ang umiikot na pera sa mga katulad nyo. Shabu pa lang yan. Conservative pa lang yan. Kaya talagang kailangan ng tumulong ka sa gobyerno kung gusto mong ikangay masawata natin itong problema ito. Itong mga ibang mga impormasyon na nakuha kasi namin, kaya ko pinalabas sa itong statistics na ito para makadagdag do sa aming hearing ng Committee on Justice about some of the pushers na nagkakaila na hindi sila kumikita. Ano, ayan. So, and then one final point, Mr. Chairman, if you don't mind. Meron bang provision against familiarity sa PNP? Palagay ko, si General Lacson can answer that eh. Meron bang ganon? Ibig sabihin, ang isang assignment, di pwedeng nagtatagal. Meron ganon provision sa PNP law?
Hindi masyado klaro, Your Honor. Before, meron kaming requirements na you must be assigned sa three major islands ng Philippines, Luzon, Visayas, and Mindanao. Pero ako, Your Honor, in my case, yung assignment ko, halos buong pagkapulis ko, Davao City lang ako nagpaikot-ikot, Your Honor. Davao City, Davao Sur, Davao Oriental, Surigao Sur. Sa Region 11 lang, Your Honor.
So wala sa PNP law. Huwag lang sa isang unit lang. Pero kung maganda performance, pwede magtagal.
Wala, Your Honor.
Pero pagka hindi, hindi ba?
Let's put it this way, you cannot be provincial director for more than 2 years, di ba? Yan ang ano. You cannot be regional director in one region for more than 2 years.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
You cannot be chief of police in one town or municipality for more than 2 years.
Yes, Your Honor.
Pero you can be transferred anywhere in one region if you are not the regional director.
Yes, Your Honor.
All right, thank you. So to end, Mr. President, just to, Mr. Chairman, for the record, ang conservative estimate ng umiikot na pera sa mga pusher sa Pilipinas ngayon, 183 billion 600 million. No, yeah, 183 billion 600 million a year. Thank you, Mr. Chairman.